Pinagtibay na ng N B A Board of Governors ang mga patakaran at pagpapataw ng mabigat na multa laban sa mga team at manlalaro na nagkukunwari lamang para magpahinga, lalo na ang ilang mga N B A All-Star players. Inanunsyo ni Commissioner Adam Silver ang kanilang binalangkas na Player Participation Policy upang ipaalala sa mga player na ang mga laro ng liga ay inaabot ng walumpu't dalawang games. Bago ito, maraming fans ang nadidismaya bunsod sa mga dahilan ng ilang teams na hindi pinalalaro ang kanilang superstar players kahit wala namang injury. Kabilang sa mga bagong patakaran ng N B A ay maaaring patawan ng multa ang isang team na aabot sa isang daang libong dolyar sa first offense, two hundred fifty thousand dollars para sa second offense at hanggang isang milyong dolyar naman na mas mataas sa dating penalty. Isa pa sa binigyan din ng N B A na kailangan magpaliwanag ang isang team kung bakit ang star player nila ay hindi nakapaglaro ng back-to-back games. Ang naturang hakbang ng N B A ay upang maging sulit din naman ang panonood ng fans at mabigyang halaga ang mga inaasahan nila sa mga iniidolong players. Para sa ating R M N Sports, ako si Radyoman Jairus Penaflorida, Tatak R M N.